Mga ka-sports, may dalawa tayong mainit na balita ngayon mula sa Gilas Pilipinas Camp. Una, ang opisyal na pagkaka-file ng Senate Bill number two six four six para sa naturalization ni Bennie Boatwright. At pangalawa, ang big move ni Quentin Miller Brown o Q M B na pasok na sa Japan B League. Pero teka, bakit nga ba siya nag-pass muna sa SEA Games? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Lumabas na po mga ka-sports ang opisyal na dokumento mula sa Senado. Senate Bill number two six four six na inihain ni Senator Sonny Angara noong April twenty-nine, two thousand twenty-four. Ang bill na ito ay pinamagatang An Act Granting Philippine Citizenship to Bennie Francois Boatwright the third na ngayon ay legislative record na nakabinbin pa ito sa Committee on Rules simula May six, two thousand twenty-four. Mga ka-sports, ibig sabihin naghihintay pa ito ng committee hearing bago umunsad sa plenary. Pero malinaw na nasa loob na ito ng proseso sa Senado. Mga ka-sports, si Boatwright ay twenty-seven years old, six foot ten ang height, power forward ng San Miguel Beermen na kilalang scorer at shooter sa labas. Bagay na bagay sa international style ng Gilas Pilipinas. Siya rin ang isa sa tinitignan ng S B P bilang long-term naturalized player, lalo na't unti-unti nang nag-aalangan ang kalusugan ni Justin Brownlee. Mga ka-sports, nakasaad din sa Section four ng batas na magiging epektibo ito agad kapag nailantala sa Official Gazette o sa dalawang pahayagan. Ibig sabihin, pag pumasa na sa Senado at Kamara, automatic Pilipino na po si Boatwright. Kapag natuloy ito, malaking bagay para sa Gilas. Isang big man na may FIBA experience at malalim na basketball I Q. Napaka-perfect na kapalit o kapartner ni Brownlee sa susunod na FIBA Windows. Mga ka-sports, samantala lumabas na rin ang balita na officially pasok na sa V-League si Quentin Miller Brown o Q M B. Ito ay matapos siyang kilalanin bilang local player ng FIBA dahil aprobado na ang kanyang eligibility bilang Pilipino. At alam nyo ba mga ka-sports, ayon sa mga insider reports, isang FIBA game lang ang kailangan ni Q M B para makumpleto ang requirements niya sa Japan B League bilang local player. At yan ang dahilan kung bakit nagpass muna siya sa SEA Games. Hindi ibig sabihin na ayaw niya maglaro para sa bansa, pero gusto muna niyang unahin ang FIBA sanctioned tournaments dahil iyon ang kailangan para masecure ang kanyang V-League slot. Sa madaling salita, strategic move ito para mas matagal siyang makapaglaro sa international level bilang local sa Japan at Pilipinas. Kaya kung tutuusin, kahit hindi niya nakasama sa SEA Games lineup, malaking tulong pa rin si Q M B para sa long-term plan ng Gilas Pilipinas. Lalo na kung sabay-sabay nang magiging eligible sina Boatwright, Brownlee at Q M B sa FIBA calendar. Kung sakaling magtagumpay ang naturalization ni Boatwright at tuluyan ng maging local si Q M B, magiging napakalalim ng rotation ni Coach Tim Cone. Isipin mo, Brownlee, Boatwright at Q M B sa iisang pool.
Tatlong malalakas na player na may FIBA level shooting, versatility at leadership. Ito ang magbibigay sa atin ng mas matinding kumpiyansa papunta sa FIBA Asia Cup qualifiers at World Cup cycle. Mga bagong armas para sa susunod na laban ng Gilas. Kaya mga ka-sports, exciting ang mga susunod na darating na buwan. Kaya abangan natin kung kailan tuluyang makakausap ng Senate Committee si Bennie Boatwright para sa kanyang citizenship at kung kailan naman makakadibo si Q M B sa V-League at FIBA window. Mga ka-sports, anong masasabi nyo? Mas gusto nyo bang si Boatwright ang magiging next naturalized big man o si Q M B ang tunay na future ng Gilas frontline? I-comment nyo sa baba at don't forget to like, share, and subscribe para lagi kang updated sa lahat ng Gilas Pilipinas news at basketball happenings. So paano? Ingat po kayo.